Yung number 1, uncompromising dominance. Number 2, my way mentality. Number 3, protective. Number 4, unflinching. Hindi ka takot or hindi ka duwag. Number 5, powerful physical presence. Pero hindi mo yun maa-achieve kung tatamad-tamad ka at puro ka lang cellphone. Wala kang magagawa. Mag-jogging sa umaga. Be a real man. Mag-take ka ng sparring kahit paminsan-minsan sa buhay mo. You hit the gym a bit harder. Papaano maging alpha male? May isi-share ako na 5 traits ng isang alpha male. Unang-una, yung tinatawag na uncompromising dominance. You take risk kahit saan. Hindi ibig sabihin ay palaaway ka na. Laging away ang hanap mo. Confident ka sa bawat galawan mo. Lagi kang may certainty. Komportable ka sa balat mo. Hindi mo kinahihiya mismo ang sarili mo. Iba ang yabang sa confidence. Since you take the risk, ikaw ay magiging isang leader. Siya ay nangunguna. Kunwari may ambagan, mag-aambag ka, mauuna ka. Traits ng alpha male yun. Hindi ka beta, hindi alpha ang boss para sa akin. Kasi ang boss, siya yung palautos lang. Yung pangalawa, decisiveness. Yung bawat plano mo, hindi mo pinagdududahan, pati sarili mo. Hindi. Clear yung vision mo about sa outcome, about sa plano mo, whatever happens. Number 3, protective siya. Since you take responsibility, you have to be protective as well. Let's say may girlfriend ka, and let's say nasa trouble kayo, hindi ka marunong makipagsuntukan sa pisikalan. You should be protective. Mag-workout ka, mag-exercise ka, mag-punching bag ka. Kasi lalaki ka. Once in your life na magkakaroon ng physical conflict. Ako, madalas ako dyan. Nagbo-boxing ako. Pero thankful naman ako kasi hanggang ngayon buo pa rin lahat ng ngipin ko. I'm 32 now. And wala pang nababarag sa mga ngipin ko. Ngayon ko lang na-experience yung pinakaunang sira ko sa wisdom tooth ko pa nangyari. Let me just clarify, hindi mo kailangan na maging palaaway. Kailangan mo lang na i-defend. Sagwa naman tingnan, nabastos na kayo ng girlfriend mo, harapan, and hindi ka nakapalag, o kaya sinuntok ka, wala kang kapalag-palag. Kung medyo nagpa-punching bag ka, kahit hindi ka pro, hindi ka man nag-aral ng boxing or MMA, kahit makatama ka man lang o makasuntok ka man lang, you have to protect yourself as well. Hindi pwede na lambutin ka. Kung gusto mo maging tunay na alpha male, maging tunay na lalaki ka, kailangan mo ng konting tikas. Na bilang lalaki, kailangan mo maging matikas. Pinalagan ko yung Yung TL. So, I didn't even flinch. Wala akong pake kung anong posisyon niya. Hindi ako nag-back down. Professional rivalry man yan, pisikalan. Alam niya ng SME na gusto kong pumalag pero inaawat lang nila ako. Pero hindi ako naghahamon ng away kasi he's being too aggressive. So, when someone is being too aggressive to you, you do not have to back down if you're a real alpha male. Hindi pwedeng maging duwag. Kailangan mo protektahan yung sarili mo at all times. Hindi ko makakalimutan yung tatlong pinalagan ko na may posisyon. Tumayo ako. And then sinabi ko, "O ano bang gusto nyo? O di game. Tatlo sila ha." Hindi naman ako natatakot kasi may background ako ng pagiging amateur boxer. But, hindi ko pinagmamayabang yan. Sinasabi ko lang yan ngayon. Hinihingi ng pagkakataon. Kailangan ko sabihin sa inyo. Ang isang tunay na alpha male, hindi naghahanap ng away yan ah. Dumidepensa yan. Yung pagiging powerful of your presence. Kahit sa boxing ring, classroom, alam nyo at ramdam nyo kung sino ba ang alpha male dyan. Mapunta man yan sa opisina, alam nyo kung sino ang tunay na may bayag dyan. He commands attention without even speaking. Mararamdaman nyo yung dominance niya. Kaya mo mag-hold ng gaze, eye to eye. Sa mga rivalry ko dati, boxing, street fight, wala naman ako inurungan ng eye to eye. Siyempre, sa babae, titingnan mo yung mukha eh kung maganda eh.